Happy birthday, Nay! Natatandaan mo pa ako?
Hindi na.
Hindi na?
Yung, yung una na nagpunta dito.
Di sige, okay lang yun. Okay lang. Sige na, by the way, okay lang yun kasi at least, ano, pumunta na pala rito si Chairman Alan. Pumunta na si Chairman Alan dito?
Oo, pumunta dito nung ano, nung linggo ba yun?
Oo, oh, maraming binigay.
Ah, uh, mga ano din, ah, lata.
Nay, happy birthday! Happy birthday, Nay!
Happy birthday daw.
Ilan taon? Ah, pila ka, pila ka tuig ka na? Pila ka tuig?
Ha?
Yo, what's up mga kasityos? Panibagong vlog, panibagong episode sa araw nito mga kasityos. Bago po ang lahat, happy happy new year sa inyong lahat mga kasityos. At uh, naway maging maganda ang pasok ng taon natin ngayon mga kasityos. Yo mga kasityos, kung natatandaan nyo po yung vlog ko kay Nanay Josefina Inosante, yung ninety-six years old. Ngayong araw na ito mga kasityo, eh, birthday niya po mga kasityos, birthday niya. So dadalan ko po siya ng mga, dadalan ko siya ng pansit, yan, at saka pansit pa rin yan, pansit, saka ilang dilata mga kasityo. Ito mga dilata, yan, dilata, oh. Yan. Ito po mga kasityo, mga sponsor po ito ni ah, uh, Kagawad Petri Papel, Kagawad Petri Papel, tapos ito, sa personal ko na po ito, spaghetti. Yan, tapos ito naman pong bigas from iGray Connection. Yehey, yan. From iGray po ito mga kasityos. Mga kasityos, let's go! Ay.
Ito Valenzuela.
Hello, yan lang. Sige, kuha kayo doon. Babalik muna ako, babalik ako. Sige lang ha.
Ang hirap ng daanan dito. Baka ka, bigyan mo ako. Chos. Yun mga kasitsyos, nandito na ako ngayon sa bahay ni Nanay Josefina Inosante. Dahil birthday niya ngayon, eh, bibigyan natin siya ng pansitin. Salamat, maraming salamat po sa mga sponsors, kay Kagawad Petre, kay sa iGray Connection, maraming salamat po sa sponsor niyo. Tapos yun, personal, yung spaghetti po, personal ko. Kaya let's go. Bigyan natin, babatiin natin muna si Nanay ng happy birthday. Diyan mga kasityos, punta natin si Nanay. Nanay, yan. Nanay, nanay, nanay. Nanay. Ito na po si Nanay mga kasityo. Hello, Nay! Natatandaan mo pa ako? Hello, aso.
Ay, ay, sar sarado yung aso.
Nay, diyan ka lang. Upo ka lang. Happy birthday, Nay! Natatandaan mo pa ako?
Nako, hindi na.
Hindi na?
Yung, yung una na nagpunta dito.
Di, sige, okay lang yun. Okay lang yun.
Mm.
Sige na, by the way, okay lang yun. Kasi at least, ano, pumunta na pala rito si Chairman Alan. Pumunta na si Chairman Alan dito?
Oo, pumunta dito nung ano, nung linggo ba yun?
Oh, maraming binigay.
Ah, oh, ah, mga ano din, ah, lata, may noodles.
Oh. Nay, happy birthday! Happy birthday, Nay!
Happy birthday daw! Happy birthday, man.
Ilang taon? Ah, pila ka, pila ka tuig ka na? Pila na ka tuig?
Ha?
Pila ka na katuig?
Si, Sinya ninety-seven.
ninety-seven! ninety-seven ka na? May bibigyan kita ng ano, mga kasityo, hindi ko po sinisigawan si nanay ha, kasi mahina po ang pandinig, kailangan malakas ang boses.
Mm-mm.
Nay, bibigyan kita ng regalo para may handa ka. Para may handa ka ngayon, pero bahala na kayo sa sahog ha. Kasi wala tayong pansahog, wala pa tayong sweldo, pero gumawa po tayong paraan, may mga sponsor po ako. Bibigyan kita na ng ano, ng pansit at saka spaghetti, ha? Bibigyan kita na ha. Sandali lang.
Tagal. Pansit, dali mo. Yan. Yan mga kasityos, ito po yung bibigay namin kay nanay. Yan. Bibigay na rin. Tang. Lagay mo sa lamesa rin. Lamesa. Lamesa muna. Lamesa muna. Lamesa lang.
Ayan, dyan. Lapag mo muna yan.
Lagay mo sa lamesa. Yan. Yun. Yun mga kasityos, andito ulit ako sa kay Nanay eh, uh, Josefina Inosante. Ngayon, tulad po ng promise ko sa kanya nakaraang punta ko dito mga kasityo, eh akala ko kasi magte-trending, pero wala yun, okay lang yun. Ngayon, dahil sa birthday niya ngayon mga kasityos, si Nanay Josefina po is ninety-seven years old na. So may mga sponsor po tayo. May bibigyan ko po siya ng regalo yun. Kung tulad nung nakita nyo na dinala kanina rito, yun po yung pamimigay natin. Kaya, Nay, ano ang plano sa buhay?
Mahirap buhay.
Ha?
Hirap daw buhay.
Mahirap.
Hindi mahirap yun kasi biro mo ikaw, umabot ka na ninety-seven years old.
Oo.
Hindi mahirap yun. Swerte mo kasi sa tao ngayon, Nay, ano na, kumbaga, yung edad nyo na yan, mahirap abutin. Sana makaabot ka pa ng mga one hundred twenty edad. Kaya ba? one hundred twenty?
Yung lotion
Ha?
Kaya.
Kaya?
Kaya! Kaya!
Kaya.
Kaya!
Ayan, ayan. Yun mga kasityos, pumunta pa. Shout out pala kay Chairman Alan Osante. Maraming maraming salamat kasi uh, na yung vlog ko sa kanya, napanood niya. Pumunta siya rito, nagdala rin pala. Marami ba dinala sa Alan Osante rito?
Di naman. Ay ano, mga dilata din.
Sabi niya, isang sakong ano daw. Sinungaling ka. Sinungaling ka, Chairman. Sabi mo. Pero mamaya, nag-usap na kami. Baka mamaya, pupunta rito, magdala ng cake yung cake. Mayaman po yun si Alan Inosante. Mapera yun. Maraming pera yun sa, sa ngayon, pinakama, isa sa pinakamayaman yun sa Peña Francia. Kaya, dapat hingian mo lang hingian. Ano? Uh, Chairman Alan, bahala ka na sa cake ni nanay. At, uh, magbibigyan ko siya ngayon ng uh, pansit at saka bigas. Siyempre, babanggitin natin yung mga sponsor natin. Yung mga kasityos, ito po yung bibigyan natin kay nanay. Siyempre, pag birthday, uh, as usual, ang handa, pansit. Nay, may dala akong pansit sa'yo. Bahala na kayo sa pansahog. Kasi, naubos yung pera natin nung nakaraang Pasko. Grabe, sagad. Ngayon, ito. Ito po, galing kay Kagawad Petri Papel. Yan, binigay po sa akin. Pinamigay ko din po sa atin kay nanay. Sponsor niya po yan. Tapos, meron, siyempre dapat pag may bihon, may kanton.
May kanton.
Ay, pag may kanton, may bihon.
May bihon.
Yan po, may bihon. At, siyempre, meron pa mga ilang pirasong dilata na depende po kung pwede lang isahog. Miplok po ito, pero hindi ko alam kung pwede ba isahog sa pansit. Pero bahala na yung mga apo niya rito, mga kasityos. Yan. Yan, yan, dalawang, ano. Ito kay nanay, tanggapin mo na. Yan ay, tanggap. Yan, hawak ha, yakap. Yakapin mo, yan.
Tapos, siyempre, meron ding spaghetti. Yan. Pag may pansit, may spaghetti.
May spaghetti.
Mga sampung kilo siguro to, kasya na to sa buong angkan nila.
<laughs> Kadamo. Ang dami.
Personal ko po ito mga kasityos. Uh, bibigay ko rin kay nanay. Tanggapin mo, nay. Yan. Salamat po sa mga sponsors. At, di sige, yakapin mo lang.
Sige lang, hawakan mo.
Huwag ka, huwag ka matakot.
Hawakan mo lang.
Hawak lang. Sige, hawak lang, hawak lang. Yan. Yan ha. Tapos, siyempre, hindi nawawala ang bigas. Yan, yan ito, mga kasityos, bigas pa rin yan. Ito, uh, limang kilo po ito. Ito po ay from iGray Connection na sa iGray, kapitbahay ko lang yung iGray. Sa kanila po galing itong bigas na to.
Ah.
iGray, thank you very much. Binigyan ko, binigyan ko si nanay kasi pa-birthday po. Sige lang na, hawakan nyo. Yan. Yan mga kasityos. Yan.
Ah, salam.
Na.
Maraming salamat.
Sa mga
<laughs> Sa mga nagbigay.
Ay mga nagbibigay sa akin pagkain.
yon. Birthday po niya, Nay. Sabi mo, Nay, ano, sana may magpadala ng cash, cash ka mo, cash. Kailangan pera. <clears throat>
Padalang kamo ko ng cash.
Dollar, dollar ka mo, dollar.
<laughs> Dollar, tumatanggap kami.
Yan. <coughs> Wala kayong dollar. Yan, may Gcash. Yan kay nanay.
<laughs>
Yan. Yan po, mga, happy birthday, Nay. Happy birthday. Sana po yung, yung binigay ko sa'yo makatulong kahit papaano may salu-saluan po kayo. Ano? Huwag po kayo mag-alala kasi mamaya mga darating pa mga sponsor, marami pa darating dyan. Yan po yung mga kasityos, yung kanyang mga apo. Ate.
Dadala daw si Alan ng ano.
Ate.
Ay!
Salamat.
Kaway.
Hi!
Yan.
<laughs> Apo, apo, hi.
<laughs>
Apo, apo.
Apo, apo, apo. Apo sa tuhod.
Mga apo. Sa tuhod, yan.
Hello po.
Yan.
Happy New Year!
Yan po yung mga nag-alaga kay nanay mga kasityos.
Maraming salamat sa inyo.
Yan. Sige po, Nay. Wala tayong emperador na eh. Kaya wala, yan lang muna.
<laughs> Walang emperador.
Wala tayong, wala tayong emperador, Nay.
Wala muna tagay.
<clears throat> Mm-mm. Yun mga kasityos, maraming maraming salamat sa mga sponsors.
Maraming salamat.
Ah, uh, yan po si Nanay, maraming maraming salamat daw kay Nanay Josefina.
Maraming salamat sa inyo.
Happy birthday po sa inyo. Mga kasityos, uh, itong vlog ko na to is para lang ipa i, inaano ko lang sa atin mga kasityos. Kasi ako may lola din po ako sa nasa San Mateo po, hindi ko pa nadadalaw.
Maraming salamat sa inyo.
Ngayon, ito po, sana itong vlog ko na to mga kasityo is pa, ganun po tayo magpahalaga sa ating mga lola dahil ang lola po natin, kung wala po sila, wala po tayo mga kasityos. Yan, mga kasityos, sana itong vlog ko na ito ay maging uh, aral po sa atin lahat na sana po pahalagahan natin ang ating lola habang nabubuhay pa. Dahil mahirap po tayo, mahirap po natin sabihin sa ating sarili na kung kailan tayo magsasabing mahal natin sila kung hindi na nila naririnig. At habang nabubuhay, ipakita natin pagpapahalaga at pagmamahal sa ating mga lola. Yan po mga kasityos, siyempre, kung bago ka lang sa, kung napadaan ka lang sa, sa video kong ito, please hit notification bell, pindutin ang all, ah, subscribe mo, pindutin ang all para laging updated sa aking mga bagong upload.
Maraming salamat sa inyo.
Yung mga kasityos, pakishare na rin. Maraming maraming salamat sa inyo mga kasityos. Happy New Year and God bless!